Naniniwala ka ba sa swerte? O mas pipiliin mo ang sipag at tiyaga? Hello, what's up? Your best here. Sa video na ito ay pag-usapan natin ang natatanging agimat o pampaswerte mula sa alitaptap. Marami ang mga kababayan natin ang nangingibang bansa upang makaipon at magkaroon ng munti man o malaking negosyo. Subalit alam nyo ba na hindi naman lahat ng sumubok magnegosyo ay naging maunlad o successful dito? Kahit pa nga naging masikap sila at matyaga. Ang ilan sa mga pinalad sa ganitong larangan ay may kanya-kanyang paniniwala. Gaya na lamang ng mga Chino. Naniniwala sila sa mga signs o senyales o mga pampaswerte. Subalit alam nyo ba na may isang natatanging pampaswerte pala na makukuha sa dilim? Oo, tama ang iyong narinig, sapagkat bago mo ito makuha ay kailangan mo munang mag-abang sa dilim. Ito ay ang mutya ng alitaptap o fireflies o lightning bugs sa Ingles. Isang uri ng kulisap na kadalasang makikita at mapupuna lamang sa dilim ng gabi dahil sa taglay nitong kislap at ningning. Ano nga ba ang alitaptap? Ang alitaptap ay isang insektong kabilang sa Lampyridae family. Ang sinasabing mayroon daw mahigit sa dalawang libong uri ng species. Kadalasang namumuhay ang mga alitaptap sa mga mamasa-masang rehiyon o tropical na bansa. Nagkakaroon ng liwanag ang insektong ito dahil sa chemical reaction na kung tawagin ay bioluminescence. Ito ay bunga ng isang organ ng alitaptap na kayang kumislap sa tulong ng luciferase at magnesium, at kadalasan ngang makikita sa ibabang bahagi ng katawan ng alitaptap. Pinaniniwalaan ng mga sinaunang matatanda at ng mga antingero na ang insektong ito ay nagtataglay ng swerte. Hindi ang mismong insekto, kundi ang bahay nito. Karaniwan itong isang kumpol ng dahon na kadalas ay makikita sa puno kung saan nananahan ang mga alitaptap. Kunin daw ito at patuyuin. Mainam itong gamiting panghalina at pampaswerte lalo na sa mga negosyo. Tiyak daw na dadagsain ka ng mga customer gaya ng isang grupo ng mga alitaptap sa isang puno. Ibalot daw ito sa pulang tela at isabit sa inyong tindahan sa bubungang bahagi o kaya na may ilagay sa inyong pitaka o wallet.
Pangontra din ito sa mga malas at magaan sa kabuhayan. Minsan ay ginagamit din itong sangkap sa paggawa ng bao o agimat na bao. Nais mo rin ba ng pampaswerteng ito, kabayan? Tandaan na ang swerte man ay nasa sa iyong mga kamay. Kung ito ay hindi mo sasamahan ng sipag at tiyaga at dasal, ay tiyak na ang taglay mong swerte ay kulang na kulang. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Kulisap, insekto, mga nilalang na sa gabi lamang madalas lumalabas o mas kilala nga natin sa bansag na beetles. Lalo na nga kung ito ay mahuli mo at mapagmasdang mabuti. Beetle, nakabilang sa mahigit sa tatlumpung libong species ng mga insekto sa pamilya ng mga Scarabaeidae. Subalit batid mo ba na ang mga insektong ito pala ay may kakayahan ring makagawa ng mga mutya na pawang sa mga lungga o pugad na bahayan lamang nila mo makukuha? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay kilalanin natin ang isang gamit na buhat nga sa mga insektong beetle o scarab beetle. Papaano nga ba ito makukuha at kung ano-ano nga ba ang mga taglay nitong bisa? Ang scarab beetle o beetle ay mapagkikilanlan dahil sa kapansin-pansin nitong laki na minsan ay five millimeter hanggang twelve centimeter sa pinakamalaki nitong anyo. Sila ay nagtataglay ng mga kakaibang sungot o antennae kung tawagin. Mayroon ding ibang beetle na kilala naman sapagkat nagtataglay sila ng mga makukulay na likuran. Batid nyo ba na madalas nga silang hinuhuli upang gawing display sa pamamagitan ng paglalagay sa kanila sa mga kwadro? Kung minsan naman ay ginagawa din silang mga pets at inaalagaan. Madalas makikitang namamahay o namumuhay ang mga beetles sa mga nabubulok na halaman o mga katawan ng punong kahoy, sa mga ugat, sa mga dahon, at sa mga puno ng kawayan. At maging ang mga insektong ito na beetle nga ay nagtataglay pala ng mga kakaibang mutya na naiiwan nila sa kanilang mga binabahayan. Ito ay animoy mga mumunting butil ng solidong mineral na naiiwan sa kanilang bahayan at madalas na nakikita ito sa mga puno ng kawayan. Ang mga mineral na ito o mga bertud at mutya na namumuo sa paglipas ng panahon sa tulong ng mga beetles. At bagaman napakabihira mo nga lamang itong makuha, ay mayroong mangilan-ngilan pa rin ang pinapalad na makasumpong nito. Ang bertud na ito ay mahusay sa panggagamot at pagtataboy ng masamang elemento.
Ang bertud o mutyang ito rin ay nakatutulong na mas mapalakas pa nga ang psychic ability ng isang tao. Gayon din ang kakayahang maibigan ng karamihan o mas mapalakas ang karisma. Subalit hindi gaya ng ilang mutya, ito ay hindi mo magagamit sa pagninegosyo o bilang pampaswerte. Bagkus ay sa personal na magnetismo o paghahanap ng trabaho. Ikaw, nakakita ka na rin ba ng beetle sa personal? Ano naman ang kadalasang tawag nito sa inyo? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa Bhes T V, tayo ay matuto. Utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Bhes T V, tayo ay lumibot. Lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Bhes T V. Dito yan sa Bhes T V. Dito yan sa Bhes T V. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa Bhes T V.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga bagay na sa buhay ay makakatulong. Mga sikretong kalikasan, para kung sakali alam mo ang kalikasan.